Mama! Ha?
Ayoko sa'yo. Lubat na to. Go! Happy birthday to you!
Happy birthday!
Mamaya na. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, MJ! Oh, blow candle!
Oh, tayo pa. Oh, tayo pa.
Di ba tayo? Di ba tayo? Ano ba yan? Hangin mo, MJ? Oh, yay! Yay!
Hindi ko na?
Ha?
Hindi pa?
Okay mo na yung candle.
Doon ka na.
Nanagda?
Uy, doon ka na nga.
Ano yan? Hindi.
Wala yan, no?
Ha?
Wala yan, no?
Ayan, ano yan? Ano yan? Hindi.
Huwag mo galawin, ha?
Hindi. Yan na yan, antay. May aso niya.
Ayaw mo? Sabaw.
Ano yan? Palalan yan?
Kalaw yung pinamili ng anak mo.
Hindi. Palalan yan? Ate?
Kaya na ka pa mo eh? Uy.
Ba't dalawang ano mo?
Ano?
<laughs> Just, ano yan?
Laila po lagi
Just because it's fast doesn't.
Wala ka nag-vlog na po.
Wala, na-stress ako doon sa, di na naman ko i-upload. Wala pa na akong i-upload. Wow, sana all.
Wow, sus kuya yan. Magising na biya ba? Di lagi ka kabalo lagi na lagi.
Hindi, dali sa baby. Picture sa.
My last
Ano, gay nga na ba nga magdasa ka?
Say.
Gana, ano na?
Ubuhan na na kanina, day.
Hala, namdi sa nina di ay.
Baliw-baliw.
Ba?
Say.
Ubuhan na sa paw.
Ay, man din ning yung ginaano di ay ginapalit na kuan.
Caramel? Kakapuno na yung tao ng isa ina, dali ay tao na imong commercial niya. <laughs> Ano? Ano?
Iyak na.
Yan, ganun mo. Pa-slanting ba? Pa ganun yan.
Ano na?
Dito dapat ka doon, no?
Ang tayo.
Ah.
Ang tayo.
Wala pa.
Ikaw sa ganda ng outfit. Ano yan?
Panty ni Saishi ang in-order ko. Sa'yo umalis ka, Sai.
Panty ni Taishi.
Oo. Sandali, nak. Sandali.
Ilan yan, ma?
Anim.
Aning.
Wala, maliit sa'yo, Sai.
Tanga ka.
May to.
Kasya sa kanya.
Kadali sa dali lang. 2, 3, 4, 5. Lima lang. Yung talang anim ang nakalista.
Chacha.
O, mamaya na. Mamaya, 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 mamaya. Subukan natin, mamaya. Huwag ka na magulo. Balik. Kailan ka lang sa Maynila?
Kanina ma.
Ah, kanina lang din. Bakit? Anong mo doon? Ba't may assessment ka?
Hindi, assessment.
Sa?
Assessment.
Ano yan?
Sa?
Tisda.
Ah, nagtisda ka?
May.
Sandali!
May tubod rin.
Nag-apply.
Ah, baby bra to. Ah?
Kanino tong baby bra?
Libre man.
Wala, ba't dalawa? Ba't dalawa to?
Alis, Jay. Alis, Jay. Sai, dito tingin, oh.
Ala, sumama.
Sai, dito tingin, oh. Dito, dito, dito. Sai, dito. Huwag ka pumikit. Huwag ganyan, pangit. Pangit na, promise, pangit. Jay, umalis ka, Jay. Sai, yan yan, sabi mo sa'yo.
Oh, sige na, yan mo. Hello guys.
Hello guys.
Sige na.
Ayan. Hoy, ang pangit ng kanta mo. Dali. Dali, pupuntahan ko lang si Mama. Okay na labas.
Hindi. Mamaya na pagpano nila.
Para yun si...
Mamaya na pagkabot nila.
Yan. Yan.
Ayun na!
Huwag mo na tanggalin yan, Sai. Para kang tanga.
Ano yun, ikaw?
Tapusin mo lang, tita. Ito.
Sarap buhay! Patulog-tulog lang! Ada ng mama! Sarap buhay ah! Sarap buhay! Sarap buhay ah! Sarap buhay ah! Sarap buhay ah! Sarap buhay! Tulog-tulog lang!
Oh, sige, kanta na.
Para nagme-medyo sila.
Ayun, totoo tingin sa tingin, Jay.
Oo.
Nasusuotin nila bukas kasi Halloween party.
Magkano ko utang na ko to, Day?
149 yata to.
Dito tumingin. Smile. Huwag ganyan ilabas ang ngipin. Dito tingin sa camera. O, tayo na.
Wala ka.
Tayo na. Mamaya na, Jay. Hindi pa siya tapos. Tayo na, Sai. Tayo, tayo. Lala, dapat tumayo ka na. Alalayan mo nga, Jay.
Ara.
O, yan.
One.
At posing katulad, Jay. Katulad kanina. Ay, ano mo siya. Turuan mo siya mag-posing doon.
No. Ganito.
Huwag kasi, oh, tama na yan dyan, Sai. Huwag mo nang galawin. Huwag mo nang galawin.
Ganito.
O, doon na. O, turuan mo siya doon. Giyahan mo si kuya mo. Huwag na ganyan likod-likod. Buong-buang ka man.
Ito.
Yung ano ka pa.
Ganito.
Yung ano, yan.
Mama!
Sige na, sige na, sige na. Dito tingin sa camera, Sai. Smile. O, kabila naman. Ano pa?
Ta.
Ganun, Sai. Di, ganun, Sai. Yan. O, ganyan, ganyan. Sige. Iangat mo, Sai. Ganun. Yan. O, tingin dito kay mama. Ba't ano? Putragis yan. Parang luma naman.
Nakarairo.
O, sige na, ate. Parang lumilim ay. Wala. Kaya pala eh. Oo, ate, oh. Sige na, ganun, ate, ganun. Ganun. Dito tingin, mama. Smile. Smile. Smile.
Pabili.
Huwag ka tumingin sa akin, Sai. Huwag ka sumunod sa camera. Steady ka lang.
4, 3, 8, 7, thank you. Ting, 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 ting. Tapos na, ito na po. Bye. Bye. Bye, bye, bye. Bye.
Ket kali dere. Tama gagawin.
Kasi, kumuha mo ng wifi mo. Kasi mo ng mama mo. Ah, di ba? Di ba? Asar talo ka? Oh, hamunin mo kung mga asar, ha?
<laughs> Sartalo ka talaga.
Say.
<laughs> Tit ali dere.
Mami.
Sa ali dire. Lakaw mo.